Ngayong umaga ay nandito na naman tayo sa ating mga alimango. Ngayon nga pala ay naglinis tayo ng ating mga box. Bago natin bigyan ng pagkain, kailangan muna nating linisin yung kanilang mga tirang pagkain at yung mga dumi nila. At pagkatapos nating linisin ay binigyan na natin sila ng pagkain. Ang pagkain nga pala nila ngayon ay yung banami, yung hipon. Sosyal sila ngayon kasi nakahipon sila. At ito nga ang isang ito ay halos maubos na yung isang pirasong hipon. Maganda yan para maiba-iba naman yung pagkain nila, hindi yung laging bagungon na lang. Binigyan ko rin nga pala ng isda yan kahapon. Naubos rin naman nila. Labing apat na araw na nga pala ito ngayong araw na to simula nung ilagay natin dito sa mga box. Sa ngayon wala naman tayong mortality sa loob ng labing apat na araw. sixteen days pa para mai-harvest na natin ito. Titingnan natin kung tumaba ba talaga sila, pero I'm sure nagtaba na to kasi kita ko naman na magagana silang kumain at malalakas, maliliksi. Madalas ko nga palang ipakain dito yung nilagang bagungon. Nilalaga muna natin bago natin ipakain sa kanila. Yung hipon na binigay natin pagkain sa kanila ngayon, nag-harvest kasi dito sa amin kaya nakakuha ako ng ilang pirasong hipon para ibigay sa alimango. Kinain naman nila. Meron nga pala tayo ditong twenty-seven pieces na box. Lahat sila may laman. Linggo-linggo lang tayo ditong magpapalit ng tubig at araw-araw lang natin linisin. Siguro naman ay walang mortality. Nga ang kinalabasan, walang mortality kasi nalilinis natin yung tubig araw-araw, yung mga tirang pagkain, yung mga dumi nila, yung tae nila, nalilinis natin yon. Tuwing linggo ako yung nagpapalit ng tubig dito. Kaya malinis yung tubig niyan. Kita nyo naman, napakalinaw. Araw-araw din tayo nag-check ng tubig, yung salinity na kailangan ng alimango sa ganitong setup. So meron niyang ano, meron niyang tamang alat lang na kailangan ng alimango kapag uh, ganito yung setup natin sa mga box. Hindi sobrang alat, hindi sobrang tabang. So meron niyang required na salinity. Meron akong pan-check dyan, yung ginagamit ko na refractometer. Yun yung aking ginagamit para malaman ko kung yung tubig natin ay sobrang alat o sobrang tabang. So kailangan na natin na ma-maintain yung tubig na kailangan nila. Hindi kasi ito katulad nung sa pispa na yan lang yung tubig, papalit-palit umaga hapon. Ito kasi every week, kaila, kaya kailangan nating uh, ma-check yung tubig araw-araw. So kapag tumaas yung level ng alat, kailangan nating baguhin yon. May isa pa akong ginagamit, yung P H meter. Kailangan ma-maintain din natin yung acidity at yung alkalinity. So kailangan nating ma-maintain yun kasi toxic sa kanila yun eh. Kapag nag sobrang acidity ng tubig, ito yung pinakamaganda kapag ka meron kang mga ginagamit. Walang mortality. Hanggang ngayon wala akong mortality. Yun lang.